Bukod dyan, mga kababayan, dito tayo kay Bato de la Rosa. Nako po. Eto na. Ano nga ba yan, Kent, yung nandyan kay Bato de la Rosa? Ang nandyan kay Bato de la Rosa, mga kababayan, ay gumawa, di ba, ng panukalang batas. Ah, dapat kumuha si Digong ng 16 lawyers sa international. Mayaman si Duterte, <laughs> sabi ni Ma'am Lily Tonini. So ito po, mga kababayan, ang sunod po nating pag-uusapan ay ibabalik daw ni Bato or bubuhayin niya ang death penalty sa pamamagitan ng kasong plunder. Kapag ikaw po'y nakasuhan ng plunder, no, at bubuhayin mo 'yan, at ang kapalit kapag ikay nahatulan, no, at napatunayan at ikay hindi na absuelto sa kasong plunder, ay hahatulan ka ng death penalty. So ngayon, ito po, mga kababayan, ipaparinig ko sa inyo para masabihan tayong ano, hindi fake news. Bakit? Ito po, mga kababayan, bubuhayin daw ni Bato.
So, why should I learn the language We match you with the best
May ads lang ha. Maganda ito, mga kababayan.
Death penalty sa kasong plunder inihain sa Senado. Parang ano, may ginagayahan ba ito? Narito ang balitang kumpirmado sigurado mula kay Radyo Patrol sa Senado, si Robert Mano.
DZMM yan ha.
Magandang hapon, Tito Willie at Doc Dennis. Itinutulak ni Senator Ronald De La Rosa muling pagbabalik ng parusang kamatayan o death penalty para sa mga napatunayang sangkot sa kasong pandarambong.
Nako.
Nakasaad ito sa Senate Bill 1343 na naglalayong baguhin o ipawalang bisa ang Republic Act 9346, ang batas na nagtatanggal sa death penalty sa Pilipinas. Binanggit ng senador na dati nakapaloob sa Republic Act 7659 ang parusang kamatayan para sa plunder cases at ninanais lamang itong ibalik sa pamamagitan ng panukala.
Nako.
Lisa
Oh, nakita nyo, mga kababayan. So dito pa lang, mga kababayan, hindi ko alam kung sa totoo lang nag-iisip ba si Bato. Kasi bakit? Mga kababayan, itong panukala ni Bato na buhayin ang death penalty kapag nakasuhan ka ng plunder sa mga opisyalis ng gobyerno or sangay ng gobyerno or mga proyekto or mga kontraktor sa gobyerno, ay kapag nakasuhan ka ng plunder ay hahatulan ka ng kamatayan. Hindi ba inisip ni Bato na number one na sa hot seat ngayon si Bong Go sa kasong plunder? Hindi ba to iniisip ni Bato? Una pong magbebenepisyo dito si Sara, si Bong Go.
Yang dalawang kaalyado niya, si Sara at si Bong Go po, ang unang magbibinipisyo niyan. Hindi ko lang din po sure, mga kababayan, kung itong panukala ni Bato sa pagbuhay ng death penalty ay pinag-isipan niyang mabuti. Kasi mga kababayan, hindi porket nasa power si Sara, nasa power si Bong Go. Kapag yan ay napatunayan, yung koneksyon ni Bong Go dyan sa flood control, alam nyo, una mga kababayan, ano nga ba kung bakit dito posibleng makasuhan si Bong Go ng plunder? Una, ayon po sa saligang batas or sa Philippine Constitution, kapag ikaw po ay isang opisyalis ng gobyerno, may katungkulan sa gobyerno, bawal ka po na humawak ang pamilya, kapatid, ama, anak, or kadugo ng proyekto mula sa gobyerno kasi yun po ay tinatawag nating conflict of interest. So ano nga po ba ang magiging kaso nun kung sakaling natanggap mo ang pondo sa proyekto na ikaw ay may posisyon sa gobyerno? Plunder. Yeah? Oh. So ngayon mga kababayan, kung napatunayan ito at naaprubahan ito ng Senado at naging batas nga ito at nabuhay ito, mga kababayan, una pong magbibenepisyo dito si Bong Go. Susunod si Sara dyan. Bakit? Ito po mga kababayan, bitay po, death penalty ang kapalit kapag nakasuhan ka ng plunder. So, alam nyo mga kababayan, may nakabinbin pong kaso na sasalubungin si Bong Go, mga kababayan. Pagkatapos ng investigasyon yan, madadawit po si Bong Go dyan. Unang-una, ito din po, mula kay Senador Antonio Trillanes, no? Nag-file na din po si Trillanes ng plunder case dyan, laban kay Bong Go at laban kay Digong. Dahil sa pagtanggap nga ni Bong Go ng inaward ni Digong noong presidente pa si Digong, no? Sa Pilipinas at tumanggap nga ng mahigit
Tandaan nyo, bago naging senador si Bong,
mahigit 6 billion na project ang tatay ni Bong Go na nagmamay-ari ng CLTG Builders.
tandaan nyo,
So ito po, pakinggan ninyo ha.
bago naging senador si Bong Go noong 2019, siya ay ang special assistant ni Duterte simula pa noong 1998. Sa madaling salita, may paglabag sa batas ang mga ginawang pagkaka-award ng mga government contracts sa tatay at kapatid ni Bong Go. At dahil bilyon-bilyon ang halaga ng mga kontratang ito, ano ang krimen nilang ginawa?
Plunder.
Ah, kita niyo? Dahil bilyon-bilyon ang halaga ng kontratang ito, ano ang kanilang ginawa? Plunder. So ngayon, kung maaprubahan at maging panukala ang batas na iyan, no? Ang una pong magbibinipisyo dyan, si Bong Go. Sino ang sunod ni Bong Go? Si Sara. Sino pong sunod ni Sara? Lahat po ng mga senador, pati na rin po ang mga congressman ay magbibinipisyo po dyan. At unang-una po talaga, mga kababayan, correct me if I'm wrong, si Bong Go po ang kauna-unahang makaranas ng death penalty kapag naaprubahan ang pagbuhay ni Bato sa death penalty kapag ikay nakasuhan ng plunder. Naku po mga kababayan, hindi ko lang din po sure kung si Bato ba ay talagang kinakalaban niya. Kasi napansin ko kasi mga kababayan na sabi ni Bato, wala akong pakialam at hindi exempted yan kahit sabihin pa natin na 2016 onward, panahon pa ni PRRD yan, imbestigahan nyo na yan. O, bukod dun sa sinabi niyang imbestigahan, kahit panahon pa ni PRRD kasi pera daw ng taong bayan yan. So doon pa lang napansin ko, hindi ba kaya si Bato nainggit kasi wala siyang nakuhang proyekto, wala siyang kickback bilang senador? O, kaya ngayon, ginawa niyang death penalty ang makasuhan ng plunder kasi ba nainggit siya kay Bong Go kasi may natanggap si Bong Gong kickback? Dahil ba nainggit siya kay Villanueva at kay Chiz Escudero kaya gumawa siya ng ganitong panukala? Hindi ko lang alam ha mga kababayan kasi kung tutuusin ninyo mga kababayan, halos po kaalyado ni Bato ang magbibinipisyo dyan, halos lahat ng kaalyado niya. Bakit? Nakita nyo naman, bukod dito kay Trillanes, nasabi niya na kakasuhan nila ng plunder si Bong Go at si Digong dahil sa pagkuha nila ng 6 billion project sa gobyerno na hindi naman po kasi po pwede yan. Kasi nga matatawag po dyan conflict of interest. Kasi ayon po sa saligang batas sa Philippine Constitution, kapag ikaw po ay isang miyembro ng politiko or isang politiko may posisyon sa gobyerno, bawal ka pong humawak ng proyekto mula sa gobyerno. So ngayon mga kababayan, dapat aprubahan ng Senado yan. Kaya hindi yung puro kwento-kwento lang. Dapat aprubahan ng Senado yan para magkaalaman na. Kasi kung puro lang ganyan, eh, pang paano lang niya kay Bato eh. Tawag dito, pambubulaklak lang niya yan eh. Di ba? Pag sinabi agad, wow, iboto natin si Bato kasi ano niya, bubuhayin niya ang death penalty. Eh, syempre, kung sino ba naman Pilipino, talagang susuporta dyan. O, kasi death penalty yan eh. O, papatayin, bibitayin ang mga kurakot. Ang problema lang kasi mga kababayan, sana aprubahan.
Eh baka naman makalipas mga ilang buwan lang nawawala na yung usaping death penalty na yan. Bakit? Kasi hindi pala naaprubahan eh. Di yung mga tao na nakakakinig, no, nakakapanood, maniniwala yon at sa sunod na eleksyon, ibuboto pa rin siya. Bakit? Kasi nga may ganito, may ganyan eh. Di ba, Ma'am Rosario? Oh, hindi pwede yung charot-charot lang, di ba, Sir Michael? Oh, dapat aprubahan ng Senado yan. Kasi alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, unang magbibinipisyo dyan, mga kababayan, sa death penalty na yan, ay ito po. Panoorin nyo mga kababayan. Ito po yung unang magbibinipisyo dyan. O, ito ha. Pakinggan ninyo. Meron akong i-play dito. Wait lang. Nag-loading lang. Ito siya mga kababayan. Saan na ba to? Ba't walang volume? Ito. Wait lang ha. Naglo-loading lang, mga kababayan.
May koneksyon sa flood control na ang ilang senador na umano'y may koneksyon sa flood control contractors. Partikular dito ang mga tumanggap umano ng campaign donations.
Kita ninyo?
Narito ang agenda report ni Hannah T.
Ayan, dito ninyo malaman. Yeah?
Sureball na tatalakayin ng Senado ang koneksyon ng ilang senador sa contractors ng flood control projects. Yan ang pagtitiyak ni Senate Minority Leader Tito Sotto. Sa kabila kasi ng pagiging present ng top 15 firms sa nakaraang Blue Ribbon Committee hearing, tila obvious na hindi sila tinanong tungkol sa koneksyon sa mga senador.
Ayan na.
Assurance ni Sotto, posibleng upuan ito ng Senate Committee on Electoral Reforms, lalo na't ilan sa mga kontratista naging campaign donor nila sa eleksyon.
Kita ninyo? Ma'am Marisol Manuel, big love shoutout at salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. Kita ninyo, bakit daw hindi ito itinanong sa mga kontratista or mga kontraktor nung nasa Senado kung sino-sino ang mga nakatanggap sa kanila? Kaso lang mga kababayan kasi, kapag nagtanong ka kasi, pag ikaw senador, nagtanong ka doon, babarahin kasi ni Marcoleta. Yan ang mahirap kay Marcoleta mga kababayan, na ultimo dyan sa Senate Blue Ribbon Committee, napakabias niya. Kapag nagtanong ka ngayon, oh, totoo ba ito, Lubiano, na tumanggap si Chiz Escudero, puputulin niya ngayon, tapos ililipat niya, tama na yan, oh, stop na, hindi na ikaw, hindi mo na oras yan, lipat naman tayo sa iba. Oh, tapos kapag ka itanong mo patungkol sa mga Duterte, oh, stop na yan, tama na yan, kanina ka pa, paulit-ulit na lang yan. Pareho silang mag-ama. Ganyan din ang ginawa nung anak niya doon sa House of Representatives. Nang tanong na tanong si Janet Garin, puputulin nila. Ganun sila mga kababayan, kakita ninyo, mga halata talaga mga papit ni Digong. Kita ninyo, kaya nga hindi ito na itanong na ang dami sanang itatanong ng mga senador na nandoon at Miyembro pa sila ng Senate Blue Ribbon Committee na wala naman din kwenta yung pagiging miyembro nila. Bakit? Kasi kapag nagtanong sila, hinaharang naman ng chair person ng Senate Blue Ribbon Committee. Di ba? Ma'am Flor de Lisa Yong, maraming salamat sa iyong 50 Hong Kong dollar super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba? Kasi pag nagtanong ka, haharangin naman. So walang kwenta. Aanhin mo pa yung pagiging miyembro mo dyan ng Senate Blue Ribbon Committee. Dapat nga, mga kababayan, si Marcoleta lang mag-isa dapat dyan eh. Bakit? Kasi siya lang din naman lahat na susunod. Pag tinanong mo patungkol kay Digong, ika-cut niya. Pag tinanong mo patungkol sa kung sinong nakatanggap at binigyan ninyo, ika-cut niya. Kasi bakit? Kaalyado niya eh. Si Bato lang naman ang naging bobo doon na nagtanong, o, kailan ka ba nakatanggap ganyan? 2016 onward. Pakiulit nga, paki-clear nga sa sagot mo, 2016 onward. O, nabuplak siya doon. Tapos, nahinto siya. Tingin-tingin siya. Gumanon siya. Ay, puta, 2016, panahon ni Digong to ah. Ah, nagkamali ng tanong. Di ba? Oh, kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, ang unang magbibenepisyo dyan, sa death penalty kapag nakasuhan ng plunder, si Bong Go. Mga kababayan. Kasi bakit? Noon-noon pa man, tumanggap na po kasi ang tatay ni Bong Go ng CLTG Builders ng almost 6 billion according kay Trillanes na pondo na proyekto ng gobyerno na bawal naman po dapat talaga tumanggap si Bong Go kasi siya po ay may katungkulan sa gobyerno. Siya po ay assistant of the president ni Digong noon. Yeah? Kaya yun ang katotohanan, mga kababayan. Di ba? Mga putang inang DDS. O, kumusta na kayo? Oh. Ay, Diyos ko. O, ito yung sunod, mga kababayan. O, speaking. Ito, speaking, mga kababayan. O, si FL Liza. O.